Luto na po yung pansit
Si Amba po ang nagluto niyan.
Pasensya na malinis.
Yan.
Dumating na yung mga taga-Dait. Ang mga taga-Dait dumating na.
Ay, parang hindi ko nakikita si Kuya Lag.
Si Perla Official. Yan si Carlo, ayan si Pinyel.
Alin, palagi pong wala.
Ah, nagbaon kayo? Ha? Nang? Binta pala yan?
Hindi talagang
Shout out!
summer. Ay, summer dito.
Ilagay mo dyan sa gilid.
Kanin.
Loh, I don't know. Ha? What is sleeper? Oh, wala na dito. Oh, nawala nga yung akin.
Ano yan?
Nawala din yung aking isa, yung pula. Kaya nga, nawala dito, nawala din yung akin kasi may mga tao dyan pumupunta. Wala. Nako, yung itim na yon maliit.
Okay, it's okay.
Grabe kayo. Akala ko ba, di ba nag-sleepers ka naman nung time?
Yan, salamat. Ay, maganda ko siya. Shout out po. Bangpa. Siyamba nagluto niyan, masarap
Natin ang ano, yung kanyang asim.
Ay, ate Dondon, hello po.
Teka.
Kararating lang po namin dito sa Barangay Pagmama.
Yes, so.
Ever Marquez, sabi niya na yun.
Series.
Mami,
Tinapay.